Pangin bulahan liwat sa tanan ng mga maswarte nga tagdaog sa Grand ang Swarte sa palengke promo. Balde balde ng papremi na may cash pa, 2025 sa Bombo Radio kag Star FM. Gin sa Sabado ngadlaw ang Grand Draw dululungan sa 25 key areas nationwide. Kung sa rin mayara sa Bombo Radio kag Star FM stations. Dari sa areas ng ilo-ilo mga maukod ng promo participants. Nga temprano pa nga natagan sa pamaskwa among masanod winner sang 30,000 pesos ng first prize si Melanie Refuyo Refugio 54 anyos ang Bantod La Paz Iloilo si Dinga gamit sa proof of purchase ng Gardenia Kaga, ang nga entry, mas wanting nga entry nga nabunutan ng halin sa week number one. Sino kay Refuyo, dako ang buling sinibangod gamito niya ini para sa maintenance nga bulong sa nga iloy nga may diabetes kagparaman sa pagpakayo sa naguba nga bahin sa ilang nga balay. Timprano ang pamaskwa ang dala sa Bombo Radio Philippines sa Grand Draw ang suwerte sa Palengke 2025 promo sa Bombo Radio Philippines. Ako si Melanie Rivoyo sa Barangay Bantud, La Paz, Iloilo City, tagdaog sa 30,000 pesos bilang first prize winner sa ginhiwat na Grand Draw sa Sabado, September 6, 2025. Nagamit ako sa proof of purchase ng Gardenia Bread. Ang akong premyo gamiton ko sa papakayos ang state door ang amon nga balay kag part day maintenance si mama for one month sa high blood kag diabetes. Nabriansi si Melanie Refuyo. Winner naman sa 15,000 pesos bilang second prize in si Nelly Camino sa Greg ang Barangay 8, San Roque, San Miguel, Iloilo -Ilo, nga nagamit sa Bird Street 45 ang iya maswating nga entry na galing pa sa week number 4. Samtang winner sa 10,000 pesos si Guadalupe Tobilla sa Guray 9 anyo sa Yulo Drive, Arevalo, Iloilo -Ilo City nga nagamit sa Efficacent Oil bilang yung proof purchase uh, sa week number 5. Uh, Ibakal niya sa mga gamit sa ilang balay ang nadaugan nga uh, cash prize. Sa mga promos ang Bombo Radio Philippines, wala sa substandard, wala man sa overpriced, pero over ang papremyong. Kusi Guadalupe to sa barangay Yulo Drive, Aribalo, Iloilo City, maswerting nga nabunutan bilang third prize winner kagtagdaog sa 10,000 pesos na cash prize sa ginhiwat nga Grand Rue sang Suerte sa Palengke 2025 promo sang Sabado, September 6, 2025. Nagamit ako sang Proof of Purchase nga Efficacent Oil. Gamiton kong akong premyo para sa pagbakal mga gamit sa, sa, sa sulod sang balay, kag ibakal groceries. Ginapangin bulahan ko gid ang Bombo Radio Philippines kag ang mga product sponsors sa, is isa naman ka maragtason nga pa promo sa diin 8 million pesos nga total prizes nga ginapang nagtag nationwide. Basta Radio Bombo Star FM it's all for you. Nabriyan si Guadalupe Tobilia. Magluwas sa mga nagdaog sa 30,000, 15,000, kag 10,000, may uh, yara man sa tatlo ka mga consolation prize winners. Ngayon kada isa sa ilam, may uh, ginpaton ng 5,000 pesos. Hiniya mo sa Maridela Sinho, 46 anyo sa Kompanya Central Molo, Iloilo City, nga gamit sa proof of purchase ng San Miguel Pale Pilsen, alin sa week number 2. Sunod sa iya, gamito niya ini para sa preparasyon sa balayran sa eskulahan Sang iya estudyante kag ibakalman niya sa bugas. Bangod sa iya, madamo sila nga sa sulod sa ila balay. Tumangkale so, mang kalipay, gasingitan get, kami tatlo sa bata ko kami banahon. Ngayon, bisan pa ko consolation ng at least na ko Amo ginagina pa ko sa Ginoo nga makadaog lang ko bisan consolation lang tuman gid pamatian gid sang Ginoo ang akong pangamoyo sa nga da, ko, bagay para bayad ko tuition madama gid nga salamat sa mga product sponsors sa padayon nga pagsuporta basta radio bombo star fm it's all for you ang isa sa mga consolation prize winners nga si Maridela Sinho isa pagid ka consolation prize winner si Rosa May Bisuelo, 43 anyos, sang San Isidro, Haro, Iloilo City, nga nagamit sa R. Florete coupon, ang i-entry, alin pa sa week number 6. Sino kay Bisuelo, ikapital niya, iyan na dagang nga premyo para sa iya gamay nga changi. Wala na sang duda ang Bombo Radio Philippines lamang ang makasustainer sa mga promo nga nagadala sang milyones pesos nga total prices nationwide. Saksi ako, bangod ako mismo ang isa sa mga maswerte nga nabunutan sa Grand Rose ang swerte sa Palengke 2025. Promo na ginhiwat sa Sabado, September 6, 2025. Ako si Rosame B. Bisuelo sa barangay San Isidro, Haro, Iloilo City. Tagdaog sa 5,000 pesos na cash prize matapos mabunutan bilang consolation prize winner. Ako nagamit sa Propo-Burches ng R. Floretic Coupon. Plano ko sa akon premium nga gamiton ikapital sa gamay ko nga store sa balay sa relocation site. Salamat gid sa Bombo Radio Philippines kag sa mga product sponsors. Matuod nga kamo ang numero 1. Basta Radio Bombo, Star FM. It's all for you. Si Rosa Biswelo, ang isa ka consolation prize winner nga nagdaog sang 5,000 ka peso sa mo si Lenel Tauro, 41 anyos, sang nambuya o uton, ilo-ilo nga nagamit sang Dr. Wong Sulphur Soap. Ang nga lucky number, lucky number 7, bangod week number 7, ang nga entry nga naggabutan. Ibakal niya sa pagkaon sa iyang pamilya, ang iyang na nadagaan nga premyo utan ko nagid ang panahon sa Pasko bangod sa timprano nga ginaldo nga dala sa Bombo Radio Philippines. Ako si Linel Tauro sa Barangay Lambuyaw Uton, Iloilo. Nagdaog sa 5,000 pesos nga cash prize bilang consolation prize winner sa Grand Draw sang sa Suwerte sa Palingke promo sa Star FM kag Bombo Radio. Naginhiwat sa Sabado, September 6, 2025. Nagagamit ako sa Dr. Wong Sol for Soup bilang pro-purchase. Po Ang akong premyo, igasto ko sa pagkaon, kag itigana sa galastuson sa sulod sang balay. Nagapasalamat gid ako sa Bumbo Radio Philippines kag sa mga product sponsor sa Timprano nga Pamaskwa. Basta Radio Bombo, Star FM, it's all for you. Nabrian Zile Lenel Tauro. Kabombo masobra sa 8 million pesos ang total prices nationwide nga gin panagtag sa bugos nga pagparegan sang suwerte sa palengke promo 2025 balde baling pa na may cash pa sang bombo radio kag Star FM sa liwat sa tanan nga mga tagdaog panginbunahan. Magparayon lang ka bombo sa pagbantay. Sa masunod pagit ng mga papromos ng Bombo Radio Philippines, kay Basi Ikaw naman, ang mahatagan hindi lamang sa kalingawan, kundi dakong at sansang magdaog sang dalago nga ng mga papremyo.